Asahan ang dagdag singil sa kuryente hanggang sa Setyembre. Paliwanag po ni Joe Zaldarriaga, Vice President, tagapagsalita ng Meralco. Hinati kasi sa apat na buwan ang paniningil sa mga customer ng five hundred million pesos na generation cost noong pong Mayo na nagsimulang singilin mula pa noong Hunyo. Anya, seventy-seven centavos per kilowatt hour ang ikakarga sa electric bill kada buwan.
Kailangan na talagang uh, kumbaga eh uh, hati-hatiin yung portion ng five hundred million na kami na mismo ang nagpanukala. But uh, the E R C went further to say na kailangan i-defer na yung cost ng uh, uh, W E S M uh, into four uh, equal installments.
Ayon pa kay Zaldarriaga, sa ngayon po'y nasa eleven pesos ang electricity rate. Hindi pa masabi ng Meralco kung kailan ito ibabalik sa dating nine peso level. Kasabay nito, nilinaw ni Zaldarriaga na hindi naman mapupunta sa Meralco.